Mutuo mo anang istorya nga helping as a friend? Los-los ninyo, los-los. Helping as a friend pag naay kwarta, kaila ka. Mailhan ka nga amigo mo kung naa kay kwarta. Pero wa kay kwarta, los-los lang, los-los lang, ha. Los-los lang, mao nay timan-i ninyo. Mao nay timan-i ninyo, helping as a friend pag naay kwarta. Pero wa kay kwarta, way kinahanglan nimo, way friend, ha. Mao nay timan-i ninyo. Dili tanang butang nga pwede mo mag-friend, ha. Dili tanan, kasabot mo ana. Dili tanan kay naay uban nga friend ra mo og naay kinahanglan, naay kinahanglan. Pero way kinahanglan, los-los ninyo, los-los ninyo. Los-los ninyo, ay kog palaguta, ha, ay kog palaguta. Los-los ninyo helping as a friend kung naay kwarta. Pag way kwarta, kaila bago na ninyo? Wa na kaila ninyo pag sila'y naa. Mao nay timan-i ninyo, ha. Timan-i na ninyo, timan-i na ninyo, timan-i na ninyo. Pag naa mo'y kwarta, kaila na sila ninyo. Pero wa mo'y kwarta, di na kaila ninyo, ha. Ingna kog bakakon kung kaila ba na ninyo kung naa mo'y kwarta, ha. Kung ingon ana nga sitwasyon, timan-i na ninyo, timan-i na ninyo, ha. Ay mog tuo ang istorya, ha. Ay mog tuo. Pag naay kinahanglan, okay kayo, helping as a friend. Pero way kinahanglan, di na sila kaila ninyo, di na kaila. Mao na timan-i ninyo, ha. Mao na timan-i, di na kaila ninyo pag wa mo'y kwarta. Timan-i na ninyo. Ingon ana ang sitwasyon, ingon ana ang sitwasyon. Di ka mailhang tao pag wa kay kwarta. Ug naa kay kwarta, ah, daghan kay kag friend, daghan kay kag friend kung naa kay kwarta. Ingon ana ang sitwasyon diri sa kalibutan, ha. Ay mugto ana kay ang sim na gani uban nga simple ra ka pamaagi, helping as a friend, dili gani mo pansin, dili gani mo pansin. Mao nay timan-i ninyo, ha. Maski usa lang ka simple nga pamaagi, dili man gay na mo pansin ninyo, ha. Mao nay timan-i kay wa pa man kay kwarta. Pero naa kay kwarta, ah, mao nay saktong friend, mao nay saktong friend. Basta naay kwarta, naa kay friend. Pero wa kay kwarta, wa kay friend, wa kay friend.